Tanggapin ang pagkatalo at respetuhin ang desisyon ng mga tao. Ito ang panawagan ni KIDAPAWAN Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista sa mga natalong kandidato na nagsampa ng election protest laban sa kanya at iba pang mga nanalong kandidato sa lungsod nitong May 12 election. Nagsalita na anya ang mga tao sa pamamagitan ng kanilang boto at nararapat lang na ito ay irespeto. Panawagan niya kay Councilor Rochelle Gantuangco Zureta na katunggali niya sa pagkaalkalde at tatlong iba pang hindi pinalad na kandidato sa pagkakonsehal na silang nag-file ng election protest na makipagtulungan na lang sa kanila bilang partner sa kaayusan at kaunlaran ng Kidapawan. Dagdag pa ng alkalde na una na anilang inihayag ng mga ito sa kampanya na hindi kailangang nasa politika para tumulong at pagserbisyo sa mga tao, kaya una nilang gawin ito sa pamamagitan ng pagtanggap ng kanilang pagkatalo. Ang panawagan ng alkalde na posted sa kanyang social media account ay isa anyang paraan ng pagpapaabot ng kanyang reconciliation o pakikipag-ayos sa kanila sa kabila ng ginawang protesta ng mga ito.
The earlier you accept it, the better for all of us. I extend this hand of reconciliation. I am reaching out to you publicly. Tapos na ang election, let us not treat each other as enemies. Let us treat each other as partners in development. The people of Kidapawan have already spoken. Listen to their voice, accept their decision, and let us all move on.
Luigi Alan Dotor, NDBC Bida Balita.